So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. Okay, ang magiging topic natin ngayon is mga signs o mga bagay na ipinapakita ng isang lalaki, okay, sa paraang sila is nagsiselos. Meron kasing uh, mga kababaihan, okay, so pwede kong sabihin na karamihan sa mga kababaihan, okay, yung mga partner nating mga babae, mga manhid pagdating sa ating nararamdaman or sa aming nararamdaman bilang mga lalaki. Kapag ka kasi kami is nagsiselos, syempre pinapakita rin namin yan sa inyong mga babae. Yun nga lang, kadalasan hindi nyo ito makita. At kapag ka hindi nyo ito nakikita, habang tumatagal at tumatagal at paulit-ulit nyo lang ginagawa yung mga bagay na nakakaselos sa amin, dumarating talaga yung point na napupuno na kami. Kaya nagkakaroon ng awayan, tampuhan, minsan nagkakahiwalay pa. Kaya mga girls, para maliwanagan kayo, nandito ang ilang mga sign o ilang mga tips na sana makita ninyo at malaman nyo na nagsiselos na ang isang lalaki. Alam naman natin mga kamamay na napakahalaga ng selos o yung tinatawag na jealousy sa isang relasyon. Pero marami rin po yung uh, mga bagay na hindi maganda o yung mga disadvantages na nangyayari sa isang relasyon kapag sumobra na ang pagsiselos. Kaya mga kamamay, mga girls, tapusin nyo yung video ito at uh, matututo kayo at malalaman ninyo yung mga signs na nagsiselos na pala ang isang lalaki. Okay? So number one, ano nga ba yung unang sign na nagsiselos ng isang lalaki? So kapag ka kayo po ay lumalabas, especially hindi nyo kami kasama, dyan po tumataas yung aming pagsiselos. Nawawala na po yung tiwala namin sa inyo kapag ka lumalabas kayo na may kasamang ibang lalaki, lalaking kaibigan, o kung sino man basta lalaki. Okay? So, ano ba ang dapat nyong gawin kapag ka ganyan? Kapag ka nagsiselos ang isang lalaki, kapag ka kayo lumalabas nang hindi nyo sila kasama. So, ang maganda dito, i-update nyo ang inyong mga jowa, ang inyong mga partner. Paliwanag nyo sa mahinahong paraan. Okay, kung bakit kayo umalis, kung sinong kasama ninyo, iparamdam mo sa kanya kung gaano mo sila kamahal. So, yan yung dapat mong gawin sa mahinahong paraan, ha? Sa mahinahong paraan, iparamdam nyo at ipaliwanag nyo kung bakit at bakit, bakit kayo lumabas at bakit sila yung kasama ninyo. Maiintindihan namin yung mga lalaki kung kayo is mag-e-explain at magpapaliwanag ng maayos. Pero kadalasan talaga, nagsiselos kami once na kayo is lumalabas at hindi nyo kami kasama. At the same thing, malalaman namin na may lalaki kayong kasama. Kaya maganda rito, ipaliwanag nyo ng maayos at uh, huwag kayong uh, magmamataas sa pagpapaliwanag. Kasi unang-una, Tataas din yung aming uh, emosyon. Okay? So tataas din yung uh, aming nararamdamang insecurities. Kaya ang mahalaga, ipaliwanag nyo po ng maayos. So, number two, nagbabago ang timpla oras na may mabanggit kang pangalan ng lalaki sa inyong usapan. Okay? So, ganyan kaming mga lalaki. For example, nag-uusap tayo. Jowa kita, ako yung partner mo na lalaki. Nag-uusap tayo, tapos meron kang nabanggit na isang pangalan ng lalaki sa ating usapan. So kapag ka ganyan, bigla pong magbabago ang mukha ng aming reaksyon. Sa madaling sabi, magbabago po yung aming mood o yung timpla kapag kami narinig kaming pangalan ng isang lalaki sa usapan natin. So anong magandang gawin dito? Ganun pa rin, ipaliwanag mo kung bakit siya napasok sa usapan. Ipaliwanag mo kung sino yung lalaking nabanggit sa usapan. Ulitin ko, sa mahinahong paraan. At the same thing, iparamdam mo sa kanya na mas higit siya doon sa lalaki na yon. Iparamdam mo na wala lamang sa buhay mo yung lalaki o yung pangalang nabanggit sa inyong usapan. Okay? Sa paraang pagpaparamdam mo ng pagmamahal sa iyong partner, maiintindihan niya kung bakit nasama sa usapan yung pangalan ng lalaki na yon. Okay? So number three, laging tinitingnan ang social media account mo. Okay? Mga girls, kapag ang inyong mga partners is ganyan, madalas tumitingin sa Facebook, sa social media accounts ninyo, kung sino yung nagla-likes, kung sino yung pumupuso sa inyong mga posts, sa inyong mga pictures, iniisa-isa po namin yan. Okay? So tinitingnan namin kung sinong mga lalaki nagme-message sa inyo kasi para sa amin, Uh, pakiramdam namin, niloloko nyo kami. Pakiramdam namin is meron kayong bagong uh, binibigyan ng oras o pinagtutuunan ng oras. So anong magandang gawin dito? Ganun pa rin, ipaliwanag nyo sa mahinahong paraan kung sino ba yung mga nagla-love na yon, sino yung mga nagre-react na yon sa inyong mga pictures, and iparamdam mo sa kanya at ipaalam mo kung gaano mo kamahal ang iyong partner para maiwasan ang pagtatalo sa pagitan ninyong dalawa. Okay? Kasi kami, once na may matunugan kami na nag- nagme-message, nagre-react, nagla-love sa inyong mga post, makikita namin na palaging yun na lang nang yun, paulit ng paulit, paulit-ulit na yun na lang pangalan na yon ang nagla-love o nagre-react sa inyong mga photos. So, amin na po yung uh, tinitingnan at amin na po yung uh, ini-stalk. Kaya maganda dito, ipaliwanag nyo po kung sino yon, kung kaibigan nyo man yun o kung sino man, ipaliwanag nyo sa mahinahong paraan. Alright? So next, iniisip niya na niloloko mo siya at meron kang ibang lalaki. Kapag ka ganito po ang ipinapakita sa inyo at ang iniisip sa inyo palagi ng inyong mga partner, medyo malalim na po yung selos nito sa inyo. Okay? So madalas na po siyang maghinala kahit wala naman po talaga. Kapag ka lalo siya is nakakita ng lalaki na madalas mong kausapin, madalas mong makasama sa labas, okay? Yan talaga yung pinagseselosan namin. Ang feeling namin, lagi nyo kaming niloloko, lagi nyo kaming uh, pinagpapalit sa iba. So maganda dito, iwasan muna makipag-usap dun sa lalaki na yon. Okay? Kung hindi naman to uh, konektado sa trabaho mo, kung pwede naman siyang alisin, huwag mo na kausapin, kapalit ng inyong magiging uh, tahimik na relasyon, gawin mo. Okay? Ganun pa rin, ipaliwanag mo sa kanya kung sino yung lalaki na yon. Paliwanag mo sa kanya kung, uh, kung gaano mo siya kamahal, para sa ganun maramdaman niya na siya lang talaga ang para sa sa'yo, para sa puso mo, number one sa puso mo, at hindi yung iba. Okay? Paramdam mo rin sa kanya na walang ibang papalit sa kanyang uh, puso, kundi ikaw lamang. Para sa ganon, hindi po magkaroon ng away, hindi po magkaroon ng tampuhan o sagutan pagsasapagitan ninyong dalawa. Okay? Baka kasi mamaya, uh, hindi alam nung lalaki na kausap mo na mayroong selos na nangyayari. So maganda dito, mag-usap agad kayong dalawang magpartner at paramdam mo sa kanya kung gaano mo siya kamahal at sabihin mo kung sino yung mga nakakasama mong lalaki at feeling niya niloloko mo siya. Okay, kasi nga may nakakausap ka ang ibang mga lalaki. Alright? So next. Eto, eto, maganda rin tong uh, tips na to, ano? Sinusubukan niya na kontrolin ka. Kapag ka kasi may nakita siya sa social media accounts mo, pag may nararamdaman siya na umaaligid-aligid sa'yo, pumoporma-porma sa'yo, ang una namin ginagawa is, we are trying to control you. Paano control? So sinasabi namin na, wag mo nang i-chat yan, wag mo nang tawagan yan, wag mo nang i-message yan. Kasi minsan, nagchat-chat pa lang kayo, nagkakausap pa lang kayo, yung mga banat ng lalaki sa'yo, alam na namin yung patutunguhan. Kaya hanggat maaari, kinokontrol namin kayo na wag nyo nang i-text, wag nyo nang i-message. Kasi lolokohin lamang. Kasi mayroong balak na hindi maganda, okay, sa'yo. The same thing, hindi maganda. Gayong may jowa ka, may partner ka, may asawa ka, tapos nakikipag-message ka pa sa ganyang mga lalaki. Okay? Kaya ang maganda dyan, sumunod na lang kayo sa inyong mga partner na lalaki kung sa tingin ninyo, nagsiselos sila at, at, at sinusubukan nilang kontrolin kayo. Kasi yun yung way namin upang uh, alisin kayo sa paraang uh, pwede kayong lokohin ng isang lalaki in the near future. Okay? Kasi lalaki rin kami. Alam namin yung galawan ng mga lalaki. Kaya sana, bago pa mahantong doon sa point na mahulog ka doon sa lalaki, Uh, pakinggan mo na lamang. Hayaan mong magkontrol ka sa iyong asawa, sa iyong jowa, sa iyong partner na lalaki kasi sa ikabubuti nyo rin, sa ikabubuti mo rin yon. Okay? So, so far, yan lang muna ang aking mga tips na pwedeng ibigay sa inyo. Sana ay uh, makatulong sa, sa inyong uh, relasyon, especially sa mga babae. Kasi yung ibang mga babae talaga, napakamanhid, hindi nila maramdaman na nagseselos ng isang lalaki. Okay? So, mga kamamay, bago ko tapusin ito, ulitin ko, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga video and love advice na po pwede kong i-share dito. If you have your question, if you have your suggested uh, topic, i-comment nyo lang sa baba and I'll try to analyze your question and I'll try to make some video on that. Okay, hanggang sa muli, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam.